Hi guys! Samahan nyo na naman ako, si Dora Dora. So ngayon, simula ngayon, tatawag ko sa sarili ko ay Dora Dora dahil nga ay ako ay palaging naglalayas at ito naman ang aking uh, palaging uh, ginagawa tuwing uh, vlog ko is mag Dora Dora. So ngayon, uh, backpack, backpack, where is the map? <laughs> So papunta tayong Tsim Sha Tsui. So ayan, sasakay tayo ng ferry dahil sabi nila mas mura daw to kumpara doon sa M T R train. At six lang H K D ang pamasahe dito. So ayan. At doon sa Tsim Sha Tsui, uh, marami kang makikita doon na kagaya ng mga silver ball na nakikita ko sa mga picture. So excited na ako makapunta doon. At ayan, at kailangan ko ng medyo mauna-una sana dahil gusto ko makaupo sa gilid uh, para makapag-picture-picture at makita ko at matanaw ko at ma- ma-videohan ko ng maayos ang paligid. So yun guys, tumatakbo na ang ferry. So ang sarap makalanghap ng sariwang hangin dito, sariwang dagat. <laughs> So yun, uh, medyo madami din nagsiselfie-selfie dito sa mga katabi ko. Siyempre di rin maiwasan na alangan sila lang ang mag-selfie-selfie. Siyempre, ako din. So ayan, todo, ano, todo-todo na ako selfie sa sarili ko dito. Pero kaya lang, nakakainis din against the light. Pero sige lang guys, sa sunod makakabili na ako ng mas magandang cellphone at hindi na mag-against the light. So ayan, bumaba na, parang di man lang nag-init ang puwet ko. So four to five minutes, nakarating na agad kami sa Tsim Sha Tsui. So yun. So ayan, umakyat ako sa isang hagdan at nandito ako sa taas. So natanaw ko na yung pier kanina sa binabaan ko. At dito ay, kaya lang guys, sobrang init ngayon, sobra. Ah, yan pala yung sinasabi nila na mga balls, no. Mamaya pupunta tayo dyan. So ngayon, dito muna tayo sa taas. At para mag-picture, picture at matanaw din yung nasa paligid. So dyan sa gitna na yan ay hagdan yan papuntang baba. So yan na nga, nag-selfie-selfie na ang Dora Dora. So yun guys, uh, hindi ako masyadong magtatagal dito, sobrang init, di ko kakayanin. Sunog na nga ang balat ko, lalo pang masusunog. So bababa na tayo guys.
So ayan guys, ito na nga, ito na nga yung nakikita ko dun sa mga kaibigan ko na mga background nila na maganda tingnan. Pero akala ko guys talaga, yung parang ano siya, metal siya na silver ball. Hindi pala, uh, ano siya, yung pagka-ball niya is, alam niyo yung ano, yung sa swimming pool na lobo, pinapalobo lang ng hangin. Yan pala yun. Hindi pala siya as in metal na metal. Akala ko metal siya. Ayan, ganyan. Kung meron na nga ibang ano, oh, nawala na ng hangin. Kasi pang ilang araw na rin naman <laughs> kasi ako pumunta dito. At yung iba, syempre, mga ilang araw na rin kasi ito siguro kaya nawala ng hangin yung iba. So yan, ang ganda tingnan, ang ganya, ang gandang tingnan pang selfies, pang selfie background, no? So, wala naman ako ibang nakikita dito, kundi yan lang naman ang parang, parang, parang maganda lang tingnan dito sa uh, Tsim Sha Tsui, no? So, ayan, oh, may naka-costume pa. So, yun, pumunta muna ako dito sa gilid ng dagat at naglakad-lakad ako, baka may makita pa akong ma- magandang nakakita sa paningin ko. Pero sa tingin ko ay pang selfie-selfie lang dito na makikita mo yung central dun sa kabila, no? Yung ganun lang, parang ganun lang siya. So, parang magpapahangin ka lang. So, wala siya masyadong pagpapasyalan, guys. So, ayan guys, parang uh, sikat na sikat yan dito na barko. So, dito ko pumunta dahil dito parang may natatanaw ako na something na mm, maganda. So, ayan, kakaiba yung kanyang uh, design na parang, mm, parang galamay na payong, ganun. So, ayan, lakad-lakad lang ako guys, kahit sobrang init. Pero ang dami pa rin tao kahit sobrang init. Wala silang pake. Basta magsi-selfie-selfie din sila. O, tingnan mo, nakakamera pa yan ha. Siguro guys, maganda dito kung mga hapon, gabi, nagtambay. Pero ganitong tag-init, grabe kung wala kang payong, sunog talaga yung balat mo. Ayun, nakikita ko na yung Causeway. Yun sa kabila sa Causeway na yan, sa harbor. Ngayon ko palang naisip pala guys na yung sinasabi nilang yung train na M T R is dumadaan sa ilalim ng dagat. Siguro ito na yung dinadaanan ng dagat, no? Kasi merong nakalagay naman doon Central to Tsim Sha Tsui. So, ibig sabihin, dumadaan talaga yung train sa ilalim ng dagat. Nga lang, di namin nakikita kasi nga madilim. Madilim siya pagka sumakay ka na doon. Wala kami makikita sa paligid.
Tsaka sobrang bilis din. So, uh, kung mabilis sa barko ng four to five minutes, edi mabilis din sa ilalim kasi mas mabilis ang takbo ng train eh. Hmm, kaya yun, yun yung naisip ko rin guys. Yun nga lang, di makita yung ilalim ng dagat. Tsaka hindi naman siya ganun ka, ano, parang tingnan nyo naman ang kulay ng dagat. Hindi nyo rin makikita kahit sa ilalim ng dagat kasi nga medyo madilim siya na kulay, no? Yung parang dark, dark blue. Malapit na ako mapagod guys. So ayan, bilis-bilisan pa natin ng konti. So yun, pumasok ako sa isang mall guys. So ito yung nakita ko, sobrang, so parang nagandahan lang ako na parang eh, parang, parang madugo. <laughs> So yun, sa kalakad ko lumabas naman ako sa mall, ito naman ang nakita ko. So ayan, uh, nag-selfie-selfie ako dito sa may panda. Ayan, ah, si panda, da, parang colorful niya. So may nakaupo pa at maya-maya na ako pupunta doon. Ayan, teren. So ayan. So dito naman tayo sa kabila. Uh, hindi ko alam kung ano yan, yung malaking-malaking parang opa. So yun, parang may mga playground dito. Ano ba? Ano bang may maganda pa dito? Ito, ito. Ito, ayan. Nandito tayo na parang nasa beach. Kunwari, pwedeng pag-selfiehan. So, ayun. Isa ito sa mga building na parang maganda lang tingnan. So, ayan. Nandito lang tayo, guys. At huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, like, at comment sa aking YouTube channel. At marami pa tayong gagalaan dito sa Hong Kong. Thank you for watching.